Hi everyone! It's me again, Ann, and welcome po dito sa aking YouTube channel. So for today's video guys is isi-share ko po sa inyo yung uh, aking miscarriage journey guys, and kung magkano ba ang raspa o uh, ano ba ang feeling ng naraspa o ano ba ang difference ng naraspa sa private hospital compare sa public hospital. So guys, noong nakunan ako guys, it was uh, May eleven, gabi na po yun guys. So, non-stop na po yung bleeding ko that time. So, nag-decide po kami na pumunta ho ng hospital. Nag so, dumiretso na po kami guys sa E R that time. And yung pangalan po ng hospital guys is Saint Paul Hospital po siya guys. Private hospital po siya. Dumiretso po kami doon kasi non-stop na po yung bleeding ko. And meron naman po akong insurance, uh, value care na makover ka if ever na anong mangyari sa'yo. So, dumiretso ho kami doon. And pumunta po kami ng E R guys. So, pagdating ko po doon, uh, in I E po ako ng aking uh, doktor, yung aking O B G Y N. And sabi niya po sa akin is, uh, meron ho siyang nakitang, um, or meron ho siyang nakuhang uh, bahay bata. Para daw siyang plastic balloon guys. Then, tinanong ho niya ako kung willing po ba ako mag-undergo ng raspa or willing po ba ako magpa-admit. So, that time, uh, iniisip-isip ko guys na sana okay lang yung baby ko, na sana pwede pang uh, bigyan ako ng pampakapit if ever. Pero nung sinabi ng O B ko, umiyak na ako guys kasi alam ko wala na yung baby ko kasi sinabi niya na willing ba ako mag-undergo ng raspa. So, sa isip ko, wala na. And after that, umalis na siya. Uh, sinabi ko sa kanya na yes, willing ako mag-admit and mag-undergo ng raspa. So, umalis na siya guys. Then, pumunta lang siya dun sa uh, information ata yun guys. Then, after that, uh, binalikan niya ako and sinabi niya na meron na siyang nakuhang bahay bata. And then, sinabi niya na uh, nalaglag na nga yung baby ko guys. So, kailangan kong mag-undergo ng raspa. So, nag-decide ako na magpa-undergo ng raspa guys. So, uh, inutusan ko yung aking husband na bumili ng diaper. And after that, uh, sinuot ko na yung diaper ko guys. Kasi ang lakas na talaga ng uh, pagbi-bleeding ko. Uh, tuloy-tuloy na talaga siya guys. So, it was um, eleven uh, P M ata ng gabi guys.
Uh, pumunta na kami ng operating room. Ang ginawa sa akin doon guys is um, uh, in-injectan ako ng anesthesia. So, yung anesthesia guys is yun yung uh, gamot na ini-inject sa'yo para hindi ka makaramdam ng sakit or pangingilo while ginagawa nila yung raspa. So, that time guys is tulog ako nung ginagawa ang raspa. So, wala akong nararamdaman na sakit or anything. Tas nung sabi ng O B ko na okay, done, tapos na, tinanong ko yung mga kasama niya doon um, na ibang mga medical uh, assistant. Sabi nila, uh, tapos na. Sabi ko, tapos na po ba, Dok? Sabi niya, tapos na. So, wala akong nafe-feel. Tapos, paglabas ko ng operating room, uh, talagang bagsak na bagsak yung buong katawan ko. So, natulog ako mga almost one hour. Nagising ako ng mga around two, two A M na ata yun. Uh, sabi sa akin ng medical assistant doon, ma'am, uh, pwede mo bang itry na igalaw-galaw yung paa mo? Kasi itatransfer ka na namin sa uh, private room mo kung saan ka pwedeng magpahinga. And that time, talagang ginagalaw ko yung paa ko guys. Pero yung feeling na ang bigat ng buong katawan mo, hindi mo siya magalaw. Um, gusto mo siyang igalaw pero hindi mo magalaw guys. So as in, uh, uh, down na down ako that time. So parang uh, kahit anong pilit ko na igalaw, hindi siya maigalaw guys. And after that, mga around three A M na, medyo nagalaw-galaw ko na rin kaunti yung paa ko. And chinek ako ni Doc. Uh, sabi niya, ma'am, uh, meron lang akong kukunin sa'yo kasi meron uh, nilagay si Doc na uh, parang something ata yun, gamot ba o ano ba yun na sa doon sa ari mo. And sabi niya, uh, medyo ma, ano ba, ang tawag doon, mangilo or medyo parang sagad-sad lang yung pagkuha doon. And wala naman ako naramdaman kasi parang andun pa rin yung anesthesia that time. So after nun, uh, mm, dinala na ako sa may private room. Doon na ako nagpahinga. And sabi ng uh, doctor sa akin, pwede na daw akong uminom ng tubig para umihi ako. Uh, by five A M dapat makaihi na ho ako. And sabi niya dun sa husband ko, pwede na ho akong kumain. Kasi wala akong kinain guys. From six P M wala akong kinain noon that time. Wala. Tapos, Yun na, nag-inom ako ng maraming tubig and umihi ako. Nag-try ako mag-attempt na umihi. Hindi pa ako nakaihi guys noon kasi uh, siguro dahil dun sa anesthesia, kaya hindi ako nakaihi agad. Then after that, uminom pa ako ng maraming tubig. Uh, siguro mga six A M, nakaihi na rin ako. And then si, uh, by mga in the morning nine A M, sinabi ni Doc sa akin na pwede na akong ma-discharge that time. And binigyan lang ako guys na gamot. Uh, meron akong gamot na binigay. Uh, meron akong Doxylin for antibacterials. Ilalagay ko lang dito guys yung itsura niya. And meron akong, um, hindi ko na maalala kung anong gamot niyon for uh, bleeding ko. And meron din silang nireseta sa akin na for iron. And meron din binigay sa akin na doc na feminine wash. So, gagamitin mo yon uh, every two times a day, yung feminine wash. For antibacterial din yun guys. So, that time, yung bill namin guys is umabot ng forty-eight thousand guys. forty-eight thousand. So, kasi private po yun. Pero kapag uh, public ka, siguro nasa around twenty-five thousand lang po yun guys. And ito pa po yung mas nakaka, uh, hindi mo makakalimutang uh, karanasan kasi guys, that time na on discharge na kami. Tum, uh, saya ko kasi ma-discharge na ako. Tapos na, tapos na yung bleeding ko. Tumawag sa akin yung company ko na hindi ako makakover ng insurance. Kasi nga, uh, kapag buntis, hindi pa pwedeng makover. All I know is, ang sabi sa akin kapag na-admit ka, makaka-cover ka nun. So, that's why nagpa-admit ako. And emergency na nung time na yun. So, nagulat kami. Sabi ko, ang laki ng bill namin. Hindi kami na-cover ng insurance. Saan kami kukuha ng pambayad? And nagstay pa kami guys sa hospital for five days. Kasi marami kaming, uh, marami pa kaming na-process guys ng mga requirements and everything para humingi ng mga medical assistance sa D S W D, P C S O, uh, PhilHealth, kahit saan guys. Pero nakahingi lang kami ng medical assistance guys sa D S W D. Sa P C S O guys, kapag miscarriage yung case mo, hindi ka makakover ng P C S O kasi may guidelines ang P C S O guys. So yan yung mahirap. And sa PhilHealth, na-cover din naman kami pero kaunti lang. Uh, sa may mga congressman, hindi na kami na-cover guys kasi tulad nga niyan, miscarriage yung case mo, so hindi ka mas madaling ma-covered. So, that time sabi ko, kailangan namin lumabas kasi yung room namin nagko-cost siya ng three thousand one hundred per day. So, five days na kami noon guys. Yung bill namin umabot ng sixty-three thousand ata yun. So sabi ko, kailangan na namin lumabas noon. Ubos na ubos na yung pera namin guys. Yung ginawa namin, sineparate namin yung bill ni Doc. Yung bill ni Doc is mga seventeen thousand siya guys. Alone lang. Uh, labas na dun yung mga hospital bills namin. So nag, um, usap ako kay Doc kung, kung pwede, uh, mag-down kami sa kanya ng seven, uh, seven thousand pesos para lang ma-separate yung bill namin. And kapag na-separate na yung bill niya guys, is yung matitira yung hospital bills na lang. So yun na yung kailangan namin unahing babayaran para maka-discharge lang kami at para hindi na lumaki lalo yung aming bill. And yun, uh, umalis si husband tsaka si mama, yung aking, uh, mother. Uh, yung aking kapatid guys is nag, um, advance, cash advance sa amo niya para ma, uh, settle yun lang yung account ko. Kasi yung natira kong babayaran sa hospital sa fifty-six thousand yun guys is nineteen thousand. nineteen thousand guys. Sabi ko yung pera ng husband ko is nine thousand. So kailangan niyang mag cash advance ng ten thousand sa amo niya. Uh, marami din kami nagastos guys that time. Uh, meron pa akong mga nire-resetang gamot na kailangan inumin. So, every morning nire-resetahan ako ng mga three hundred fourteen pesos. Tapos sa gabi, another three hundred fourteen pesos na naman. So, it cost mga six hundred plus a day. And then, uh, as in, wala pa yung, yung may mga laboratories ka pa na babayaran. Uh, mga ibang test na gagawin sa'yo. So, naku, pag na sa ospital ka, mauubusan ka talaga ng pera guys. And palaki ng palaki yung bill mo. And thankful kami kasi tinulungan ako ng kapatid ko para lumabas. So, nakalabas kami ata May sixteen guys. So, sabi ko, um, kahit walang-wala na kami, basta importante makalabas ako. Kasi yung pera mababalik din naman talaga. Kaya importante okay ka lang. So, after na nakalabas kami, yung O B ko nag-advise sa akin na pwede kaming mag-conceive after three months. Then sabi ko sa doc, doktor ko na pag-iipunan muna namin guys. Kasi sa panahon ngayon, pag wala kang pera, hindi ka pwedeng mabuntis. Kasi, gaya nga niyan, hindi mo naman masisigurado kung, um, safe ba yung pagbubuntis mo. Uh, okay ba? Kasi there are times talaga na makukunan ka. So, dapat meron kang pera. Kasi okay lang sana pag complete abortion ka, hindi ka na kailangan raraspahin. Pero kapag incomplete abortion ka, so kailangan mong maraspa. Yun yung difference nun, guys. So, kapag naraspa or nakunan ka, dapat you choose to be, um, in public hospitals kasi meron kang malalapitan na malasakit And unlike dun sa private, hindi ka pwedeng lumapit dun sa Malasakit. So, yun yung big difference and na-learn ko sa life ko na hindi mo kailangang mag-private hospitals as long na kaya naman ng public, dun ka na lang guys. So, sabi ko, kapag nako-conceive ulit kami guys, dun na lang kami sa may public hospital. Kasi lesson learned na yun sa private. Ang laki-laki ng bill namin. Sabi ko, nakuna na nga ako, wala na nga akong baby that time. And nagfe-face pa ako ng ganung kalaking bill. So, parang sabi ko, parang, ah, parang nananaginip lang ako. Siyempre, masakit kasi first baby mo yun eh. Um, ah, for eleven years namin, doon na kami nakabuo. So, kail-, kailangan na naman ulit maghintay na naman ng another, ah, three months, six months para makakonceive kami. Ngayon, meron naman hong nire-reseta sa doc sa akin na gamot, which is folic. Uh, Folart ba yun, guys? And yung kay partner ko naman is yung, um, Pharmaton Complex, guys. So, hopefully, uh, kamaka-conceive na naman kami. Yan, so gagawin ko yun ng vlog, guys. So, um, that, uh, so yun, guys. Yun lang po yung aking miscarriage journey. Uh, yung raspa ko, yun lang po. And then, uh, sinishare ko lang siya, guys, para at least sa iba, meron na ring idea. Uh, so, yun lang po yung video ko for today. Uh, maraming salamat sa panonood and bye!